Yo mga ka-two wheels, magandang araw sa inyong lahat. Ako ulit si Gadwin D C, ang inyong teacher motovlogger. Ngayong araw, hindi muna tayo magre-review ng motor o gagala sa kalsada kasi may mabigat tayong balitang tatalakayin. Isang aksidente sa Pagadian City kung saan tatlong estudyante ang sangkot. Dalawa sa kanila parehong babae, parehas patay. Ang driver na kaklase din nila na lalaki, nakaligtas. Ano yung dahilan? Ayon sa ulat, nawalan daw ng preno ang sinasakyan nilang Honda Click. Ay nako, mga ka-two wheels, alam natin ang Honda Click ay isang reliable na scooter. Pero kahit gaano kaayos ang motor, kapag napabayaan ng maintenance o biglang nagka-problema, maaaring magdulot ito ng trahedya. Base sa mga nakakita, nawalan daw ng preno ang motor habang nasa biyahe. Sa bilis ng pangyayari, hindi na nakontrol ng driver kaya't nagresulta sa malubhang aksidente. Bilang isang guro, bilang isang rider at bilang isang ama, sobrang bigat sa puso ng ganito. Lalo na mga estudyante pa, may mga pangarap sa buhay. Grabe yung future na pwedeng mangyari at merong pamilyang umaasa. Mga ka-two wheels, bilang isang teacher, lagi kong pinapaalala sa mga estudyante ko ang kahalagahan ng disiplina sa buhay man o sa kalsada. At bilang motovlogger, gusto kong i-remind ang lahat, lalo na dito sa channel natin, na bago bumiyahe, siguraduhin natin ang kondisyon ng ating mga motor. Preno, gulong, ilaw, makina, lahat na dapat pwedeng isaalang-alang, i-check natin. Huwag nating hintayin sa gitna ng daan pa lang natin mararamdaman ang problema. Delikado. Prevention is always better than cure, ika nga, no? So wala namang perpekto, lahat naman tayo nagkakamali. Pero pag may naramdaman na tayong something sa motor natin, itabi natin, huwag nating idiretso. Sa pamilya ng biktima, nakikiramay po ako ng taus-puso. Mga ka-two wheels, ingat palagi. Road safety is not just for us, kundi para rin sa mga mahal natin sa buhay na naghihintay sa ating mga bahay na makauwi tayo ng ligtas. Ride safe, think safe, and always respect life. Hanggang dito na lang muna mga ka-two wheels. Again, this is Sir God. Paalala lang, isang buhay lang ang meron tayo. Alagaan natin ito. Ride safe, everyone.